Mariing tinuligsa ng ilang leader ng Kamara ang panawagan ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Bebot Alvarez na magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre, delikado ang ganitong suhestyon at patunay lamang na hindi naiintindihan ni Alvarez ang kahalagahan ng liderato at nasyonal na soberanya. Para naman kay House Assistant Majority Leader at Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, isa lamang pagmamaniobra ang panawagan at hindi nakatuon sa problema ng mga Pilipino. Habang si Iloilo City Representative Janette Garin naniniwala na hindi patas ang panawagang magbitiw sa pwesto ang Pangulo, lalo na kung hindi naman matukoy ang mga pagkukulang nito.
But with due courtesy to former Speaker Bebot Alvarez, who is also a good friend, siguro hindi ko alam kung saan nanggagaling yung kanyang panawagan na yun. Pero I believe what is best at this point of time is not calling for resignations of our officials, but asking ourselves, saan ba tayo pwedeng makatulong?